Okay, reaction video lamang po. Reaction video po tayo about sa KLX 150 2024, yung KLX 150 SE. Okay, at shout out po sa lahat ng nanonood ngayon. Okay, pataas na tayo ng konti. Okay, baka nag-uuwian pa iba. Shout out po sa lahat at sa order pala ng pyesa po sa RR731 Moto Only Shop. Last day po bukas na pwedeng umorder. Susunod po, Monday na po ulit ang resume. Holiday muna po at alang ano, sarado rin po ang JNT na Thursday, Friday po yata as magke-trail pa kami. Shout out sa kaibigan na natin si Pinoy Bistak Tracker. Shout out sa iyo, bye. Okay. Abang lang tayo ng konti. Pag-usapan natin yung okay. Abang tayo konti. Pag-usapan natin yung KLX 150 2024. Kaya natin tumaas. Okay, so may mag-reply naman ito. Tuloy na natin. May maingay rito. Mainit sa loob ng bahay eh. Kaya dito tayo. Eh, yun. Sige, bye. Salamat, bye. Okay, ito napansin ko sa 2024 na Kawasaki KLX 150. Okay, ito yung mahina sa kanya. Para mahina po yung pyesa. Ayan, shout out po sa ating 3 million viewers. Ha? 3 million na shout out sa inyo, okay? Reaction video lamang po tayo about sa KLX 150 2024 model. Okay, shout out po. Ito, tumaas na ulit. Napansin ko po, ito, may nakita ko eh, video, pangalawa na to, na kabago-bago ng motor, maingay na yung makina. Ganun na bang kahina yung quality ng mga Kawasaki ngayon? Kaysa sa mga, salamat sa palipad. Salamat, salamat bye sa palipad. Yun, shout out. Kaya ito napansin ko, parang kamahina yung ano niya, yung pyesa ng makina. Ewan ko sa iba pang issue, naglalabasan eh. Kasi napansin ko sa group natin sa KLX, dalawa na po ang nag-post na may video na maingay pa yung makina. Oh, tapos unang-una wala po kinalaman ng langis diyan. O ano, ang masama, sa totoo lang po masama yung sobra. Ang totoong langis po talaga ng KLX ay wala pang isang litro. May vlog po tayo dyan. Walang kinalaman yun. Tapos pangalawa, napansin ako yung bagong motor, ginamitan ba naman ng 2050 na langis? Napakalapot po niyan. Mahihirapan sumuot sa mga dapat daanan ng langis yan pag yan ang ginamit nyo. Ang required lang po sa KLX 150 nasa manual po, 10W40. Makikita nyo. Yung KLX namin, hindi namin ginamitan ng 2050. Hanggang ngayon, di pa una overhaul yung makina.
Tsaka 2000, simula po 2009 yan, paulit-ulit po natin sinasabi sa vlog natin na ang KLX 150 simula 2009 hanggang 2024, wala pong binabago sa disenyo ng makina. Pero gaya nga po palagi sinasabi ko, yung quality bumababa. Sa 2009 maganda pa yung quality yan. 2009, 10, 11, 12, 13, 14 hanggang 15 maganda pa yung quality niyan. Nung nagsimula po sa 2016, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, hanggang sa ngayon humina ng humina, 2024, pansinin nyo, bago yung motor. Ala pa <laughs> atang ano, ala pang angkas kasi maingay na makina eh. Kaya hindi rin po ako gumagamit ng langis sa 2050 yun. Pangit, hindi niya kaya kasi yung high RPM, nasira na po yung makina namin doon. Pero kung bago yung motor, dapat hindi po siya iingay ng ganun lang. Napakabata, baka wala pang 2,000 yung takbo, di ba? Gano'n na bang kahina talaga yung ano, binabawasan yung quality. So last year, yung mga napansin niyo po, yung mga KLX BF, tumatagas yung makina. Ay ano, yung monoshock. Minsan kalalabas na lang ng kasa, tagas na. Ganun. Masyado na bumaba. Para sa ibang motor. Tulad sa Mio, pag pinasisikat pa po nila yung Mio, ganda quality. Habang tumataas yung taon natin, humihina yung quality. Nagbabago. Eh. Pinoy Bisdak Tracker, bibili ako ng Honda 400 pang off-road. Masyado malakas yan ba eh. Mga walang 400 ba eh, 450. Pag pang off-road may 125, 150, 250, 450. Yan ang mga pagpipilian mo. Adventure bike kung gusto mo, adventure bike. Punta mo dyan sa Amerika, sa California ka makakabili. Hindi ko na na-save ko yung mga video. Na-screen recorder ko dalawang 2024 na Kawasaki. Nung isang araw lang may nagreklamo, maingay raw eh. Ito pangalawa. Okay, watch ano lang tayo ulit, watch mode tayo kung may magreklamo ulit. Problema, hindi mo na ata papalitan ng warranty yan. Napakaingay eh. Abi, pag tinabi mo sa motor namin eh, at tahimik. Yung 2020 namin ng KLX 150L dito, napakatahimik ng andar ng makina. Ayun, sa Pinas. Oh, marami kang mabibili dito ba eh. Brand new o kaya second hand. Pag uwi mo, i-chat mo lang ako. Tutulungan kita pagka may bibiling kang pyesa. Okay. Sa Wheeltek, maraming brand new pagka gusto mo. Tapos, yung sa 2024, ang nabago lang ata sa makina niya, yung stator, napansin ko. Iba yung cover eh. Palagay ko, yung stator na ginamit sa kanya, yun yung full wave. Kasi naka ano siya eh, yung ilaw niya, naka ano na, puro mga DC supply, battery operated. Tapos naka panel gauge ng digital, di ba? Kaya ano, nako, mga patugtog dito. Pasok tayo doon.
Padinig ko sa inyo andar ng 2020 naming KLX, tahimik ha. Hindi pa nga namin na-change oil to. Ano ito may susi? Kunin mo yung susi. Padinig natin. Eto, papadinig natin. Pasensya na, medyo madilim dito sa garahe. Ito ah. 2020, hindi pa namin nahihimas yung makina nito. Pero tahimik. Nakuha namin ito, naka-carb lang. Pasensya na, madilim na dito. Ay, nagkalat yung mga KLX dito. Okay, shout out sa ating 4 million viewers. Ayan, hindi mo nakakambyo ito?
Eh?
Hindi nakakambyo. Okay, start natin ha. Ay, ano yung channel na ni Ichi Boots By? Okay, titignan ko mamaya yan. Oh, 2020 to. KLX, oh, tahimik, di ba? Oh, 150L, tahimik. All stock to, nakakarb lang, oh. Napakatahimik, di ba? Ayan, oh. Oh, wala man lang, wala dito naglalato-lato. Okay. Etong KLX namin ito, yung dalawa. Hindi pa na-overhaul to. Pinalitan na namin dito yung block lang tsaka yung cam kasi nabitin kami. Pero yung makina po niyan dalawa na yan, ay hindi pa nabibiyak yan. 2011 model ha. Ang langis lang po nito, palaging 10W40, 15W40, 20W40. Ganun lang ginagamit namin. Hindi kami gumagamit ng langis na 2050. Nasiraan na po kami ng makina dyan eh. Naubos yung cam, tsaka rocker arm, hindi kinaya high RPM. Ito medyo malagitik to kasi naka-racing cam. Pero kung totoo siya, mas tahimik pa to sa maingay na ano. Ayun o, tahimik oh. Lagitik lang po ng kami maririnig nyo. Normal po sa high lift. Eh, tahimik oh. Wala pong lato-lato yan. Yan, di ba? Tahimik, di ba? Yan, at nagko-kondisyon kami ng motor. Halika-likot para pag nag-trail kami ay okay na ulit. Yan. Yeah. Hindi pa namin pa-trail yung 150L. Wala pa, hindi pa nako-kondisyon. Pagawain pa yung ano, yung dito sa linkage. Sira yung mga bushing. At mamamaalam na ako, baka makaka-copyright tayo. Magtutugtugan na po sa paligid eh. Okay, salamat po sa mga sumama sa live. Paalam na. Ayan na, makaka-copyright tayo. <laughs>